Ayan na, binubuksan na ni Prince ang aming parcel.
Yun. Ano natin? Ano to, ano to?
Tingnan natin kung okay siya.
Uy! Pangalan, oh. May pangalan ko. Ay, yun. Ayan, yan. Ano na? Ay! Ano yan?
Kasi sabi ko sa delivery rider kung pwede buksan, sabi niya hindi daw.
Yeah.
Kailangan niya. Sabi ko eh, wala kasi yung may-ari dito eh. Paano yan? Sabi niya eh, kayo na lang ang mag-unboxing, ma'am.
Allah.
Wow!
Oy! Ay, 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 ay.
Ay.
Ha? Ay, ano yan? 256 storage. 256 storage. Ay. Ay, parang bato lang to.
Oh, mamaya, bato ang laman ha.
Ano ko, bato lang siya. Hmm? May ano pa yan, no? Ay, naku, palaro.
Kailangan sigurado.
Palaro pala to. Palaro pala to eh.
Sigurado, sigurado.
Ay, may box pa ulit.
Wow.
Lagayan lang wala, lagayan.
Lagayan pa lang yun ha.
Ayan na.
Ito na yung wow.
Natin, natin. Op. Uy! Ay, ano yan?
You. Ang dami niyang ano, lalagyan.
Uy! Tingnan natin ha. Tingnan natin likod.
Wow. Oh, ang ganda ng kulay.
Uy! Buksan natin, buksan natin. Ay, sumurada ulit. Wow! Wow! Ano to?
Wow.
Ruby. Yan.
Kulay ruby.
Ruby red.
Ruby red.
Tingnan natin itong mga English niya. Ito yung warranty niya kapag nasira.
Yun.
Tsaka ano tong libre niya? Uy! Red din? Wow! Ay, dito yan, no?
Wow. Case.
Ay, saktong-sakto red.
Wow, ang ganda ng kulay.
Ang ganda. Buksan natin.
Oh, bumukas siya.
Uy! Infinix. Ano pala man ito? Tingnan natin.
Bumukas.
Ay!
Charger.
Charger. Oh, 45 watts na charger. Tapos, siyempre, kapag may charger, may brief, meron din yung saksakan niya.
Ang kanyang oo, wire.
Yung cord niya, wire. Oh.
Cord ng charger.
Ay, mahaba din.
Oo, maba.
Ay, ayan na.
Ang ganda.
Ba, ayos to ah.
Huwag lang mahila-hila, hindi yan masira.
Ah, wala. Balik na natin to. Balik na natin.
<laughs>
Balik natin. Ay, oh.
Wow. Oh.
Uy, iba salita niya.
Ayun, no? Ano ba tayo, Pilipino? Oh, United States.
Filipino. Thank you, thank you sa aking sponsor.
Yun! Etong cellphone na pala na to, galing sa sponsor, oh.
Wag lang daw isabihin yung pangalan niya.
Grabe. Tanggalin natin muna sa case.
Yan.
Ay, grabe, kaganda talaga, oh.
Oh, kaganda, idol.
Ito, dapat ito dito. Kabit lang na natin sa niya.
Idol na idol ko yung kulay.
Tatanggalin natin to para hindi mawala. Yan.
Yun.
Yun, yan. Dito yan sa may box niya. Yan. What?
Oh.
Wala, oh. Mas kitang, wow!
Oh, parang ang kulay niya, parang dalagang-dalaga.
Oh. Madulas.
<laughs> Be, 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 be.
Oh, ikaw madulas. Hawakan mo, hawakan mo. Oh. Aba!
Wow!
Parang ano ah.
<laughs>
Mamahalin ah. Parang mamahalin talaga, oh.
Ay, salamat sa aking sponsor.
Yan na, nakakonect na. Nakakonect sa wifi.
May magamit na ako sa aking pagbablog.
Ah, no, bilangin natin, oh.
Niya. Oh.
1, 2, 3. Tatlo yung camera. Ito, ilaw-ilaw to kapag may notification. Yan. So, kunwari may nag-text, iilaw yan. Kunwari, nakaganyan cellphone mo. May nag-text, iilaw.
Oo.
Kaya may tumatawag, iilaw yan.
Oh, saka mo malaman na merong tumatawag o nagte-text.
Yun. Oh, kahit nakataob siya.
Sa wakas, may kasama na yung isa kong luma.
Another.
Ilang years na din tong pinagtitiisan ko.
Yun.
Pero okay din ito.
Okay pa din.
Maganda.
Oh.
Gamit ko pa rin yan.
Mabilis lang siya malobat.
Mabilis lang malubat pero ang ganda kasi ng kamera din yan.
Check muna natin. Check muna natin.
Maganda siya gagamitin.
Ay! May password, oh. May password natin.
Oh.
Lagyan natin ng password. Ay! Ayun na. Ano ba yun?
Oh.
Nasa mo? Nasa mo? Yan na ba yun? Get ready na.
Yun, yun na yun. Get ready na siya.
Ay!
Wow.
Oh. Abaw.
Madulas siyang pindutin.
Palitan muna natin yung ano niya. Picture. Dapat maganda eh. Kapareha sa kulay niya eh. So, yun oh. Check natin. Woy!
Yun oh.
Woy! Oh. Ano ba? Woy! Up! Woy! May pa ganon?
Wow.
Hmm?
Oh, diamond eh.
Diamond.
Pinindot. Wow!
Oh.
Oh, buksan, buksan, buksan. Buksan mo, buksan. Daliri lang, daliri.
Ito. Yun.
Yun.
Ganon pala yun.
Kaya binipindot na pindot. <laughs> Yan.
<laughs> Yun pala yun.
Yan na yun. Na, wala na ba? Ay!
Siyempre, hindi pa natin masyado kabisado kasi bago pa lang siya.
Siyempre, bago yan.
Matutunan din natin yan.
Ito. Camera niya.
Wow.
Lagay natin ang camera niya. Bo! Bo, bo, bo. Ayun na agad, oh. Selfie to niya, selfie to.
Ang ganda ng kulay ng camera niya.
Abay, abaw, sino yan man?
Aba, ay, sino yun?
Ay!
Sino yun?
Ay, abaw, sino man gid yan ay?
Ay, sino ba yun?
Ay, ay, abaw, sino man gid.
Oh, yun talaga yun.
<laughs> Ano video? Hmm? Kaya nga.
Yun.
Ano? Oh, sakto.
Tama.
Ay, maganda to pang vlog na ay.
Okay.
Oh. Oh.
Thank you, thank you sa aking sponsor. Salamat ng maraming marami. Anonymous sponsor.
Ayun. Na, ganda.
Oh, may pugi.
Bay. Uba. Oh. Na, nagaloading pa, nagaloading.
<laughs>
Abaw. Kita man, oo. Kita mo?
Oh,
Oh, nakakita, oh.
<laughs> kita talaga ang butas ng ilong.
Kita agad. Uli agad, oh. Abaw, abaw, oh, abaw, oh, abaw.
Mabuti natakipan ng ilong.
Abaw, oh.
<laughs>
Ayun.
Okay.
Na. Ay, boy. Ang ganda nito, ah.
Galing. Papalit na ako sa isang oras ko lang kasi magagamit ito kapag ako umaalis. Yan na kailangan ko talaga yung bago para sa aking pagbablog. Sana pag itong nagamit ko, malapit na din ako ma-monetize. Kasi viewers ba yon ang kulang ko?
Watch hour.
A watch hour. Oh, ganda ng ano niya, oh. Matibay ito. Wag lang sige hila-hila.
You know?
At
Wow.
Ayan, kumusta po kayong lahat dyan, mga kalinda? Ayan, nandito na naman tayo ngayon. Grabe, ang saya-saya ngayon ni Prince Mix Vlog. Oh. Ngumiti ka ba? <laughs> Tapos, oh, ano to? Ano to? Hindi ko yata alam to. Pambira, mamaya malalaman po ninyo mga kalinda. Ah.
Siyempre, pag sabing surprise, surprise.
Surprise.
Ganun ba yon? Pambira, buti pa. <laughs> Sana all. <laughs> Ma'am Erlinda, official vlog, sana all. Ma'am E, shout out po. Ayun nga pala, salamat din po sa padala mo, Ma'am E. Ayan. Maraming maraming salamat at malaking tulong po yun sa amin. So ito hawak ko ngayon, ito yung allowance ni Prince para sa buwan ito. Dahil kailangan niya na naman daw, grabe. So, yung allowance mo nung una, ubos na ba yun?
May natira pa.
Ay, may tira. So yun, nakapag-ipon-ipon pa siya.
Meron, konti na lang.
Kasi pangtubos niya naman ng kanyang lisensya. Tama ba yun? O, kasi nakakuha na siya ng student permit eh.
Oo, tapos
So, ipon-ipunan mo yon para hindi na kami ma-problema. Yan. Dali. Ayan. So, bilangin na natin.
Oh.
3.
<laughs>
Natin.
Baliktad yata. O, pwede na to.
Pwede na yan.
1.
Uy, 1.
1,000 po yun. <laughs> Grabe. Ay. 2.
2. Ay.
2,000.
2,000.
3.
Ay, naku, 3 na.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ang laki na, 3 na.
Oo, grabe. Sana all.
3.
Sana all.
Shout out po sa lahat ng mga <laughs> shout out po sa mga
Talaga ba, idol? <laughs>
3,000 na.
lahat.
3,000 na. Ay, no, laki na, 3,000 na.
3,000 na. Shout out po sa lahat ng mga subscriber ni Ma'am Erlinda.
Ayun.
Kamusta po kayong lahat dyan? Patuloy niyo pong suportahan si Ma'am Erlinda. Ayan. Ilan na yan?
Tatlo na, 3,000 na.
Tatlo, tatlo.
Okay. Tatlo. Ayan.
Ay, apat.
Apat.
Apat na.
Laki na nito. Ano na to? Maraming fried chicken na to.
Barya to. <laughs> Bilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Uy.
1,000 to.
1,000 din.
1,000 din.
Oh. Ano na yun?
Kailan na yun? Iharap natin yung mukha. <laughs>
5,000. <laughs>
4,000 plus
Plus 1,000.
4,000.
1,000. Di na natin isa-isahin para hindi umaba.
5,000.
5,000.
5,000!
Ayun. Ay, ang dami pala nito.
Ay, bakit nga pala?
Mas maganda pala kung magbarya kasi mas marami siya din.
Mas marami.
<laughs>
Oo. Iganon mo, iganon mo.
No?
<laughs> Ayan, yan, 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 yan.
Ah.
Oo.
Yan! Grabe.
Ay, syempre. Meron pa eh.
Aga kasi ngayon. O, ano pa? Mayroon pa?
Meron pa. Ito.
Ano yan?
Meron pa.
Nababasa nga natin, oh. Ayan, oh.
<laughs> Ano yan? Note 50.
Ay. Naku, Note 50.
Ay, grabe yan.
Yan, oh. Oh.
Napakaganda nito ah. Mas maganda pa ito sa cellphone ko ah.
Ayan. Ay, talaga naman. Ayun, oh.
Wow, sana all.
Nakalagay dito, oh.
Ganon magmamahal yung ating
Grabe, sinong sponsor nito?
sponsor.
Ayan, sino ba ang sponsor na yan?
Kasi ang sabi niya, gusto niya kasing magkaroon din ako ng medyo magandang cellphone.
Ayun.
Hindi lang medyo ah, napakaganda.
Kaso hindi lang medyo eh. Yan.
Ang ganda nito kasi,
Ayun, oh.
Super.
oh, ito kasi Infinix Note 50.
Oo.
So mas modelo ito kasi yung sa akin na Infinix Note 40 yun eh. Napakaganda na yung ginagamit ko sa pagbablog. Maganda na. So lalong mas maganda to. Ano to?
Ito yan, oh.
Palit tayo?
Nay.
Ano? <laughs> Ano?
Ito yan, oh.
Ano?
Oh, ay.
Magpapalit eh, siyempre para sa akin po
Hindi na.
Pakita mo nga.
yun.
Ito yan, oh. Ah, ito ang pinaka-astig dito sa cellphone na to. Makikita niyo yan. O, kunwari, kukunin ko yung magkakamera ako, magkakamera, kamera.
Ah, sige, sige.
Yan.
Oh.
Ngayon, pag magbibideo ko, iilaw ang likod niyan. Umiilaw ang likod. <laughs>
Kapag ginamit mo siya sa
Di ba magastos sa cellphone, sa bateryan kay may ilaw?
Oh. Hindi. Hindi siya mag-asa sa battery kasi meron siyang 5,200 milliampere na battery.
Ay, grabe. Shout out sa Infinix. Baka naman dyan.
Ay, talaga naman to. Oh.
<laughs> Oo, Infinix. Promote, promote lang ate.
Ayan, no? Tapos sa masasabi natin sa camera dito nakalagay ultra stable night mode. Ayan.
Wow.
Meron na rin tong OIS.
May,
Ang OIS, ayan ang yung kapag ma-shake yung video, nakaka-stable siya. Or kapag inano natin, yun yung anti-alog. Yan, may anti-alog siya.
stabilizer.
Oo, may stabilizer siya sarili.
Ang galing. Yan kasi napapansin siguro ni Ma'am Erlinda na yung kwan kasi nakakahilo eh, yung video nitong isang ito eh. Nakakahilo kasi walang stabilizer yon. So ito, yan, mayroon yan.
Ayan, meron na yan.
Oo. Ay, yung kwan niya, yung
Ayan, oh, maganda po. Tatlo pa camera niyan.
tatlo.
Ay.
Grabe. Ay, yung kwan yan, yung kanyang memory, ano tawag doon?
Yee! Ah, ito ang memory nito. Din, mataas din to. Ayun, oh, makikita naman natin, no?
Oo.
Ayan, oh. 256, tapos 16 GB RAM. Ayan. Ang storage niya ay 256 GB.
Oo.
Ayan, ganun kalaki yun.
Ay, grabe. Pinopromote na natin yung Infinix. Infinix, shout out.
Ay, naku, Infinix, shout out sa'yo, Infinix.
Pambira. O, baka naman.
So, ay.
Oo. O, ito.
Kapag pinadala nyo kami cellphone dito, magagamit natin to. Yun.
Oo, <laughs> grabe.
<laughs>
Infinix. <laughs> Baka si Bossing Infinix natin dyan, baka pwede.
Yan.
<laughs> Sino ba ito?
Maganda yung design niya kasi pabak siya. Tapos metal daw yung frame niya.
Manipis yan, oh.
Manipis na metal.
Ay, oo, metal nga.
Metal frame.
Matibay to.
Iba yan.
Hindi, pati yung kanya, oh. Yung metal nga siya sa akin, plastic yun eh.
Iba yan, matibay.
Ganda, oh. Saka nipis, oh. Ito yung hindi rin to basta-basta nababasag. Ito ba yun?
Oo, matibay.
Matibay.
Gorilla Glass 5.
Oh, ba't nawala? Oh.
Ah.
Buksan mo lang.
Infinix talaga.
Wala yan kasi hindi mo mabuksan kasi hindi nga para sa'yo.
Ay, ang malupit pa dyan. O, ano ba ang password niyan? Nasaan ang daliri mo? Asan ang daliri mo? Yeah, asan ang daliri? Hindi yan.
Ah, ito.
Yun. <laughs> Saan ka niyan makita? <laughs>
<laughs> Eh, mayroon naman din na.
Saan ka makita niyan?
<laughs> Shout out kay Ma'am E.
Oo.
Ayan, grabe oh. Ay, eh ano naman to?
Kasi, ang masabi ko
Oh, may card-card pa oh.
Parehas lang yan.
dito kay Ma'am Erlinda kasi sabi niya, ano yan, secret natin yan kasi ano, advance pang birthday niya po sa akin next month.
Sa cellphone lang. Uy.
Ay, grabe. Yan ang malupit talaga naman. Ako sa December, mga <laughs> kalinda. Oo. <laughs>
Ay, cellphone lang, okay na po.
Mm.
Yung pang birthday sa akin, okay na po yan kahit na wala na tayong handa kasi
Handa. Oo.
Ay.
malaking halaga na din po ito eh.
Ayan. Oo. Saka may SBIP card pa siya, oh. Ano ba ibig sabihin nito?
Sa cellphone na yan kapag nasira yung cellphone.
Ah, ito. Sakaling masira yung cellphone, ito lang papakita, dalhin yan.
Parang warranty niya na.
Ay, grabe naman pala ito.
Naka-card. Panis.
Sana all. Oo. <laughs> May ganun pala.
Kompleto yan, may charger.
Ito na yan.
Para po sa kaalaman ng lahat, ano, hindi lang kami ang ini-sponsoran ni Ma'am Erlinda. Marami, lalo na yung mga nauna, yung mga nakaraan. Marami siyang binigyan ng mga ganito, mga tulong din na kanyang mga inosponsoran nung araw, ano.
Sponsor.
Ngayon, kaya ito hindi to bago, hindi bago para sa mga nakakaalam kung gaano kabuti ang puso ni Ma'am Erlinda. Kaya kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyo, Ma'am Erlinda Official Vlog. At patuloy kaming nakikiusap sa inyo na kung maaari po sana, Tuloy-tuloy natin suportahan yung kanyang channel. Huwag niyo po sanang kalimutan na laging i-like, i-share at subscribe. No? At saka ang mga ads doon na lumalabas, kung pwede po sana, huwag natin i-skip. Kahit makapagbuo man lang tayo ng dalawang ads, okay na yon. No? Kasi yung ganito na ini-sponsor ni Ma'am Erlinda, galing sa sarili niya po talagang bulsa po ito. No? Si Ma'am Erlinda, ay grabe, sobrang napakasipag yan. Doble-doble ang trabaho niyan para
Hindi lang doble, triple yung trabaho niya.
oo, para makapag-ipon ng pera, makatulong din sa kagaya namin o kagaya sa iba na tinutulungan niya. Sa ngayon kasi bukod dito sa amin, yung ngayong panahon ay doon sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang mga pamilya doon sa probinsya nila, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong ni Ma'am Erlinda. Hindi lang doon sa mga pangangailangan araw-araw, mga pagkain o ano pa man, maging yung mga may nagkakasakit o may mga nagpapagamot doon sa kanyang pamilya, patuloy niyang tinutulungan yon. At bibihira ka lang makakita ng ganong klaseng tao, no?
Opo.
Sa totoo lang. Bibihira ka lang talaga makakita ng ganong klaseng tao. Inuuna niya yung siyempre yung pamilya niya. At siyempre, pag nakita niya na may karapat-dapat na tulungan, ay tumutulong siya. At bukod pa doon sa mga ibinablog ko naman, at pag napansin ni Ma'am Erlinda yon na kailangan din ng pangangailangan sa araw-araw, kung nakikita niyo, di ba, nagbibigay kami ng mga pang-grocery, mga bigas. Dahil naawa din siya doon sa mga tao na napanood niya sa video. Kaya napapansin nyo, kahit na balot-balot lang yung binibigay natin, pero marami, marami tayong nabibigyan, hindi lang isang tao. Kasi sa ganang akin as a vlogger at sa nakikita ng aking mata, halimbawa, kapag ka nagbigay ka ng, bigyan na lang natin halimbawa lang ng sample, ano, kapag ka nagbigay ka halimbawa ng isang sakong bigas doon sa isang tao, o kaya isang karton na grocery, isang sakong bigas, isang karton na grocery, o ano-ano pa man na mga nakahalo doon.
Nung pagkakataon na yon, na binigyan mo yung tao na yon, yung naramdaman niyang kasiyahan sa kanyang puso ay sadyang hindi makunwari. Grabe talaga ang kasiyahan niya, no? Siyempre, nakatanggap siya ng ganun kalaking biyaya, no? Nasiyahan siya. Ngayon, yung isang sako na yon, kapag ka hinati mo yon sa lima, kagaya ng ginagawa natin, i-divide mo sa 5, ano? Yung naramdaman ng isang tao na kasiyahan, yon din yung maramdaman ng apat pa na bibigyan.
Mm.
Ibig kong sabihin, marami kang napasaya na tao sa iisang halaga. Halimbawa, yung halaga nun ay worth 2,000, kaya worth 1,000. Kumbaga, dinivide-divide mo lang yung biyaya. Di ba? Mas maganda. Kasi marami din talagang nangangailangan. Kaya kung napapansin nyo, doon sa mga vlog natin na nagkakawang gawa tayo, inaamin naman natin sa ngayon kasi wala pa tayong sapat na pondo para makapagbigay ng gano'n, ano, ng malakihan. So, yan na muna ang ginagawa natin para at least marami tayong mabibigyan.
Mm.
Oh, napakahalaga kasi yan, lalo na dumaan ngayon yung sunod-sunod na kalamidad, no? Kaya makailan lang nakapagpabigay din tayo doon sa mga kababayan natin sa Negros na kasama natin din doon sa mga nagambag-ambag, si Ma'am Erlinda, si Mami Tita, ayun. May mga matatanda tayo na nabigyan, siguro napanood nyo na rin yung video ko roon, yung vlog ko roon. Ganun lang. At maraming maraming salamat po talaga lahat sa inyo na mga sumusuporta sa amin. Ayan, patuloy po nating suportahan si Ma'am Erlinda. God bless po, Ma'am Erlinda. Ayan. Okay na?
Na.
Ayan na. So,
Ay.
<laughs> wala akong masabi, grabe. Alam nyo, <clears throat> ngayon ko lang nalalaman to, bago na pala ito cellphone niya.
Ay.
Akala ko, dati yung cellphone niya na,
Siyempre, kaya nga surprise, di ba? Ay.
hindi, akala ko dati cellphone na pinalitan lang nito ng casing.
Casing.
Mm.
Oo. Yung pala, bago na talaga yan. Oo, sige.
Kasi po, nung dumating ito, nasa work siya.
Take.
Tapos, kami na ang nag-open ng delivery na ano.
Bukas.
Deliver din yan?
Opo.
Ayan.
Tapos, nung pagdating niya, ang pinag-uusapan namin kung anong magandang case. Kaya ang alam niya, casing lang po yung aming binili.
Na ano.
Asaan yung kan? Asaan yung original na case niyan? Di ba may original yan?
Ayan, original yan.
Ito, kasama. Pagdating niyan, meron na ito.
Hindi naman kami bumili ng case eh. Cellphone binili namin.
<laughs>
Cellphone yon ang itingnan namin. Tapos, nung pagdating mo, case yung pinag-uusapan namin.
Ayan, support po natin si Ma'am Edita
Mix Vlog.
Mix Vlog, si Me Mix Vlog. Supportahan po natin, lapit na pong ma-monetize yan. Support din po natin, mga kalinda, Apin TV Mix Vlog. Gayon din po, support natin. Siyempre may channel din siya eh. Watch hour na lang yung kulang. Watch hour na lang ba?
Yes.
Oh, yun, watch hour na lang yung kulang niya. Kasi
Friends Mix Vlog.
Friends Mix Vlog. At lagi po natin hindi na kakalimutan. <laughs> Laging nasa huli si Kahimas TV Official. Ayan. Shout out kay Kahimas. Ayan. Ano? Salamat po. God bless.